World Health Organization has named the next potential pandemic as Disease X. But that's not all. Disease X could be on its way.
Isang pahayag mula sa World Health Organization na may isang sakit na darating at ito ay ang sakit na X, na ito ay mas malala pa di umano sa pandemic ng COVID nineteen. Ano ba itong sakit na X at pa- paano natin ito paghandaan? At paano ang Antikristo ay magpapakita ng kanyang sarili bilang tagapagligtas ng mundo sa gitna ng napipintong crisis na ito? Maligayang pagdating mga mahal na kaibigan dito sa channel ng Vinz Traveler's Diary para sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia. At kung bago pa lang po kayo dito sa channel na ito, please paki-like, watch at paki-subscribe po. At pakilagay lang po ang inyong mga komento sa comment section tungkol sa isyong ito. Kaibigan, ito ang propetikong babala na dapat mong malaman. Kaibigan, hayaan po natin na mas malaki dapat ang ating mga pananampalataya kaysa sa ating mga kinatatakutan. Ito ang update na dapat mong malaman tungkol sa parating na salot na ito.
Every television, radio, and cell phone in the United States will send out an electronic warning tone of an emergency alert. But don't be concerned, this will only be a test.
Sticking with tech, this fall, every consumer cell phone will be part of a nationwide emergency alert test. FEMA and the F C C have scheduled the drill for October fourth at two twenty p m Eastern Time. You can expect your cell phone to receive an alert that reads, quote, "This is a test of the National Wireless Emergency Alert System. No action is needed."
Ang pamahalaang federal ay nagsasagawa ng nationwide na alert test noong October four, twenty twenty-three na upang subukan ang pambansang wireless emergency alert system upang siguraduhin na ang sistema ay handa kapag dumating ang isang tunay na krisis. Dahil dito, sinabi ng Forbes dot com na ang emergency na pambansang pagsusuri sa telepono noong October four ay nagpapasiklab sa mga teorya ng pagsasabwatan. Ang conspiracy theory sa TikTok at X, ang social media platform na dating kilala bilang Twitter, ay kumbinsido na mayroong mas karumal-dumal na sa likod ng mga testing na ito at mga plano. Ang ilan ay nagkomento na baka kasi may bagong pandemic na darating. Noong September twenty-six, twenty twenty-three ay sinasabi na ang sakit na X ay maaring magdadala ng susunod na pandemya. Sinabi pa ni Kate Bingham na natuklasan at alam na ng mga siyentipiko ang dalawampu't limang pamilya ng virus, ngunit maaring marami pa kaysa sa isang milyon ang hindi pa natuklasan ng mga klase.
Ayon sa World Health Organization, ang sakit na X ay maaring isang bagong klase na virus, bacterium o fungus na hindi pa alam ang gamot. Sinasabi ng Fox News dot com, ang sakit na X na pagkatapos ng COVID nineteen ay maaring tumama ng mas mabigat sa Amerika ayon sa mga eksperto.
Could the next pandemic make the height of the COVID nineteen outbreak look mild? That's what some experts are predicting for what's being called Disease X.
Why are we seeing so many pandemics?
It's one of the most common questions I'm asked is it's a confluence of twenty-first century forces. Um, a big one is climate change, which is altering the migration of, uh, animals that can transmit these, uh, viral pathogens.
Now, no one knows when Disease X, the next pandemic, will hit, but scientists say it is coming.
Ang mundo ay kailangang harapin ang banta ng krisis na ito mula sa sakit na X. Ang mundo ay kailangang maghanda para sa mass vaccination drives at maghatid ng mga doses sa takdang panahon, sabi ni Bill Gates.
We need to be prepared for the next pandemic. We were not prepared for COVID nineteen, so we need to do better. And we need to be committed to make sure all tools get out to everyone in the world. China's expertise and resources and manufacturing capacities will help us meet those needs.
Ilang mga netizens ay nagkomento na kapag ang mga makapangyarihang tao ay gumagawa ng mga prediksyon, sigurado na ito ay plinano. Isa pa ang nagkomento ng biglang pagkakaroon ng unang pandemic, pangalawang pandemic, at pangatlong pandemic. Paano alam ng lalaking ito ang pintuan ng impyerno? Sa Jeremias Kabanata eight, talatang kinse, naghintay tayo ng kapayapaan pero walang dumating na kapayapaan. Naghintay tayo ng kagalingan pero takot ang dumating. Ang mapanghulang mensahero ng ating panahon ay naglalarawan ng mga pag-unlad sa nalulugmok na mundo. Bakit ang mga paglabag ay halos umaabot na sa kanyang limitasyon? Pinupunan ng pagkalito at ang malaking takot ay malapit nang dumating sa mga tao. Ang katapusan ay napakalapit na at sa atin na alam ang katotohanan ay dapat na naghanda para sa malapit na mangyayari sa mundo. Itong isang napakalaking sorpresa.
By flooding rains. New York City under a state of emergency tonight with twenty-three million people under flood watches across New York, New Jersey, and Connecticut. New York's governor saying this is not an ordinary rainfall, calling it historic. This is not an ordinary rainfall, calling it historic.
Ang mga sakunang nagaganap ngayon ay walang iba kundi mga tanda, mga propetikong mga palatandaan na tunay na malapit na ang pagdating ni Jesus. Hinulaan ni Jesus dalawang libong taon na ang nakalipas na ating mararanasan ng mga salot sa mga huling araw na may kabilisan at kalubhaan tulad ng isang babae na nagdudurusa sa sakit ng panganganak.
Ang bilis at kalubhaan nito ay lalong tataas habang papalapit tayo sa ikalawang pagdating ni Jesus na sinasabi sa Mateo twenty-four talatang eight, ang lahat ng mga ito ay pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad sa isang babaeng nanganganak. Magkakaroon ng mga digmaan at alingawngaw ng mga digmaan. Babangon ang bansa laban sa bansa at ang mga kaharian laban sa mga kaharian. Magkakaroon ng mga tagutom at salot, mga lindol sa iba't ibang dako. Mateo twenty-four talatang four, sais at eight. Ang mga tao ay may anyong makadiyos, ngunit magiging maibigin sa kanilang sarili. Iwasan mo ang mga taong ito. Pangalawang Timoteo, Kabanata tres, talatang uno hanggang tres. Aabutin ng mundo ang lumalalang kondisyon nito kung saan inilarawan sa Roma, Kabanata uno, talatang labing-walo hanggang trenta y dos na ang lahat ng mga bagay na ito ay mangyayari hindi dahil sa pagbabago ng klima, ngunit dahil sa kasamaan ng sangkatauhan. Ang agenda ni Satanas sa patuloy na pagdating ng mga kalamidad at sa huli ay ang pandaigdigang pagkasira ng kapaligiran ay upang sisihin ang mga taong tapat na naglilingkod sa Diyos. Mateo twenty-four talatang nine. Sino ba ang nasa likod ng World Health Organization at ng World Economic Forum? Ang sagot ay ang Roma. Si Tedros Ghebreyesus, ang direktor ng World Health Organization, ay nag-tweet, "Salamat sa iyo, banal na Papa at Pope Francis, sa pagpapaalala sa mundo sa kahalagahan ng pakikiisa sa pagsugpo sa COVID nineteen at pagligtas ng buhay." Pagkakaisa ng ibig sabihin ay nagkakaisa ang lahat sa iisang interes. Sabi pa niya sa isa pang tweet, isang karangalan at napaka, nagpapakumbaba ako na nakilala ko si Pope Francis. Tayo ay may pangako, isang pangako na pagbutihin ang kalusugan at ang kapakanan ng kapwa, maging mayaman man o ito'y mahirap na bansa. Ang World Health Organization ay ipinagkaloob sa Holy See ang permanenteng tagamasid para sa katayuan ng World Health Organization. Ang Holy See ay ipinagkalooban ng non-member state observer status ng W H O. Ang isang tagamasid ay maaring magdirekta ng mga patakaran at karapatang lumahok sa pangkalahatang debate ng mga isyu sa World Health. Kaya nitong gumawa ng mga interbensyon at mag-inscribe sa listahan ng mga nagsasalita na walang pagkiling sa prioridad ng miyembrong estado. Ang huling isyu bago bumalik si Jesus ay pagsamba ayon sa Apokalipsis Kabanata fourteen talatang nine. At ang pangatlong anghel ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sino man ay sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan at tumanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay, ay iinom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos na nahahandang walang halo sa inuman ng kanyang kagalitan. Si Satanas ay darating gaya ng isang baha at direktang ilihis ang lahat ng pagsamba sa kanyang tuwiran, man ito o di tuwiran. Ninanais ni Satanas na sambahin siya sa nakatulad ng Diyos ayon sa Isaiah fourteen fourteen.
At gagamit ng parehong modus operandi sa mga huling araw at gagamitin ni Satanas ang tatlong mga maruruming espiritu tulad ng mga palaka. Ano ang ginagamit ng mga palaka upang maparil- maparalisa ang kanilang mga biktima? Ang kanilang mga dila. Ang mga maling aral ng tradisyon na hindi nagmula sa Biblia upang hikayatin ang buong mundong palayo sa salita ng Diyos. Laudato Si, talatang trese, sinabi dito na dalhin ang buong pamilya ng tao na magsama-sama para sa atin sapagkat alam natin ang mga bagay ay maaring magbago. Tila imposible noon pero ngayon ay ating nasaksihan ang katuparan ng Apokalipsis trese. Sinabi ni Pope Francis sa kanyang encyclical para sa climate change na upang makatipid ang mundo ay kailangan ang isang bagong nag-iisang pandaigdigan na pamahalaan na siyang magkontrol para sa ekonomiya. Ito ay hindi natin dapat katakutan mga kaibigan, ngunit kailangan na dapat natin ito malaman upang maihanda ang ating mga puso upang isuko ng ganap sa ating Panginoong Hesus. Dahil ang totoong kagali- kagalingan ay nagmula lamang sa Diyos. Paki-comment po sa inyong comment section, si Jesus ang aking dakilang manggagamot. Maraming salamat sa inyong mga mahal kong kaibigan. Patuloy lang po tayo dito sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia.